Paalala, ang video na iyong mapanood ay isang sensitibong video, huwag po itong gayahin, pawang mga eksperto lamang ang maaring gumagawa nito. Ito mga guys, isang lalaki na taga Hilongos Leyte ang nagpakagat sa isang Philippine Cobra, sa kamay ng ilang beses, at hindi pa talaga siya nakontento, pati padila niya ipinapakagat sa cobra, ipinapakita niya na hindi siya matatabla ng kamandag ng ahas na ito. Ang ganitong klaseng ahas ang isa sa pinakamakamandag na ahas sa buong mundo, seconds lang ang itatagal mo nito kung ikaw ay makagat, ngunit ang taong ito ay tila ba walang takot na nilalaro lang ang ahas na ito. Ipinapakita niya pa ang nagdurugo niyang kamay pagkatapos niya itong ipakagat ng paulit-ulit sa ahas. Hindi ko alam kung ang taong ito ay nasa saktong pag-iisip pa, hanggang ngayon hindi ko pa nakuha ang update kung ano na ang nangyari sa kanya pagkatapos ng kanyang ginawa. The Philippine cobra, also called Philippine spitting cobra or Northern Philippine cobra, is a stocky, highly venomous species of spitting cobra native to the northern regions of the Philippines. The Philippine cobra is called ulupong in Tagalog, kerosene in Ilocano. How venomous is the Philippine cobra? Although venom toxicity values can vary greatly even among specimens of the same species, the Philippine cobra is considered to possess one of the more toxic venoms among the Naja cobra species. According to Tan et al., the Marine L D fifty via the I V route for this species is zero point one eight milligrams per kilogram, zero point one one hanggang zero milligrams per kilogram.